Hi guys, punta kami sa Baywalk ng Poblacion Carmen, mismo sa ano, lungsod ng Carmen. Punta kami doon guys. Uh, punta kami doon mamasyal. Tapos mag-attend din ng ano, uh, Zumba. Zumba ng aking sista. Dito na kami guys sa ano, lungsod mismo ng Carmen. Ito, uh, malapit ito sa Baywalk ng Carmen. Lawak niya guys. Pwede ka dito magtakbo-takbo. Ayan, basketball. Yung ano nila, lawak. Napakalawak. Ayan, Dodong Eros. Pasyal kami dito. Ang daming nagja-jogging. Pwede ka dito mag-exercise. Ayan, may nagja-jogging. Ah, jogging pa more. Punta kami doon bandang ano, banda sa dagat. Ayan, namasyal kami doon sa Baywalk. Ayan. Naglakad-lakad kami guys. Dito kami sa ano, gilid ng tabing dagat. Parang gawin ata tong ano, inumpisa na gawin, tawag nito, <clears throat> dug- dungguan ng barko. May barko doon sa dulo. Ang laki. Ayan, video lang sa paligid ng ano. Parang gawin nito siyang pantalan sa tingin ko. Ayan, naglakad-lakad muna kami guys dito sa Baywalk, tabi ng dagat dito sa ano, lungsod ng Carmen mismo. Ang daming namasyal din. Ang dami ding ano, mga boat na maliliit. Tapos ano, ah, hindi masyado mainit. Kaya ang gandang maglakad-lakad dito. Inumpisahan pa lang siyang gawin, no. Sa tingin ko gawa nitong pantalan. Tingin ko lang ha. Ayan, no. Posing lang sa gilid ng ano guys. Um, Baywalk.
Dito kami sa ano, biwak ng Carmen Cebu, mismo sa ano nila, lungsod. Lakad-lakad kami kasi ah, hindi pa nag-umpisa yung Zumba ng aking kapatid. Namasyal muna kami sa gilid ng dagat. Ayan. Parang against the light yung ano ko. Yan lang guys. Thanks for watching.